Hello guys! Good morning and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So, kamusta guys? Ngayon ay araw ng linggo. Oh, 10:05 na po ng umaga. Yan. So, medyo malamig guys. Makulimlim. So nga pala guys, mag-share ako sa inyo ng anim na bagay na hindi dapat natin gawin sa ating tindahan. So, ano-ano nga ba yun guys? Ano? So, number 1 talaga guys, wag na wag tayong magpapautang. So, stick kayo sa ganun guys. Wag magpautang, lalo na sa mga baguhan. Mag-ano kayo guys, lagi nyong itatak sa isip nyo, itatak sa utak ninyo na hindi kayo magpautang. May nagtanong sa inyo, pwede po bang umutang? So sabihin nyo na prangkahin nyo guys na hindi ka magpapautang kasi nangyari na sa inyo. Kahit hindi nangyari, ano, sabihin mo lang ganun. Kunwari, nagdadrama ka na lang. Sabihin mo na nangyari na kasi dati yan na nagsara yung tindahan ko dahil po sa pautang. Kaya pasensya na po talaga, hindi po talaga ako magpapautang. So, ganon ang sabihin nyo guys. Kung naman na parang napapansin nyo, parang ang dami pa rin lumalapit sa inyo na gustong umutang, pwede kayo maglagay ng kahit ano lang, yung maliit na signboard na bawal utang, mahirap maningil, or bawal utang, nagsara na po ang aking tindahan noon, ayoko nang maulit. Parang gano'n. Basta gawa kayo ng kung ano-ano <laughs> nyong pwede nyong, di ba, ilagay dyan sa harap ng tindahan nyo para hindi sila mag-try umutang. Pag naman yung mga talagang makakapal talaga yung mukha na kahit naglagay ka na ng bawal utang dyan at itatry pa din nila, basta kausapin nyo lang po sila ng maayos. Sabihin nyo, pasensya na po talaga. Hindi po talaga ako magpapautang. Ganon. Kasi guys, alam nyo, hindi naman ibig sabihin pag hindi kayo nagpautang, hindi rin bibili yung mga customer na yan, di ba? Sinasabi ko nga, pag lalo na pag yung tindahan ninyo, kompleto, madami kang paninda, compare sa ibang tindahan na wala, ay malalapitan ka talaga, mabibilhan ka ng mga customer. Kahit medyo malayo yung tawag dito, yung tindahan mo sa mga bahay-bahay, kung ang tindahan mo at least kompleto, madami kang paninda, medyo mura-mura kumpara sa ibang tindahan, talagang mapupuntahan ka ng mga customer. So, since ganun na nga ang alam nila na hindi ka nagpapautang, matik na yon sa iba na 'Di ba? Pag yung mga customer mo na nagsabi sa iba na hindi nagpapautang yan, so alam na ng iba, alam na ng mga kapitbahay na hindi ka nagpapautang. So, ayun. Huwag tayong mahiyang tumanggi na hindi ka nagpapautang. Actually, ang daming, tawag dito, ang daming usapin tungkol sa utang. Ako guys, nung nagpapautang ako after 3 months na nagtayo ako ng tindahan, talagang since hindi nga ako taga dito, sinasabi ko na sa iba kong vlog, hindi ako taga dito, nahihiya akong tumanggi, so nagpapautang ako. So ngayon, kung yung mga umuutang sa akin dati na hindi magaling magbayad, siningil ko lang, nung nasingil ko na, hindi ko na pinaulit. So nagtry silang umutang ulit, pero matigas na ang aking nag-strict talaga ako, hindi na, kasi sobrang hirap talaga guys, sobrang hirap talaga maningil, grabe. May stress ka, sasakit lang ang ulo ninyo. Kaya tandaan nyo guys, ano, lalo sa mga baguhan, wag na wag kayong magpapautang kung nagpapakaikot lang kayo ng inyong puhunan at lalo maliit lang ang inyong puhunan. So sa akin, na ma-manage ko na ang aking pautang, yung mga bumibili sa akin, yung mga umuutang sa akin, dito rin sila bumibili. Yan. So may mga customer na ganun, na may utang sila, dito pa din bumibili. Hindi sila, bumibili man sila sa iba pag sarado yung tindahan ko or yung tindahan ko wala. Ganon. So, di ba? Napakaswerte natin sa mga ganong customer. So, next guys, pangalawa, na wag na wag natin gagawin sa ating tindahan, yung kukuha tayo sa ating tindahan na hindi natin. So, ayun guys, balik tayo. May bumili lang, nahiya ako kasi yung usapan is utang. <laughs> So, baka madinig tayo. So nga pala guys, so yung pangalawa natin ay pag tayo may tindahan, huwag tayong kuha lang ng kuha sa tindahan na hindi binabayaran. Kasi syempre, di ba? Kahit sabihin mo kumuha ka ng pangulam mo, di ba? Kumuha ka ng dilata, sa isang araw lang nagmerienda ka, kumuha ka ng mantika, kumuha ka ng mga ano-ano sa tindahan mo, tapos hindi mo nililista, di ba? Magtataka ka, parang ang kinita mo sa isang araw mo, nasa, kung kukuhanin mo ng 10%, kung kumita ka ng 2,000 sa isang araw, kinuha mo yung 200, baka yung 200 kulang pa doon sa kinuha mo sa tindahan. O di ba? Gaano kalaki ang nakuha mo, tapos yung kinita mo, ganun lang. Eh di, anong nangyari? Di mo napapansin kung ganun-ganun lagi ang ginagawa mo araw-araw. O di ba? Ang laki-laki ng nakuha mo sa tindahan mo. Tapos, syempre guys, para naman tayo makatipid, di ba? So, mga maliliit na bagay na pwede nating Pwede tayong makatipid, like yung sa shampoo, sa mga sabon. Kung yung sabon natin ay konti na lang ang natira, like sabon na pang ligo natin, may natitira pa, gamitin natin guys, wag yung iiwanan na lang natin at kukuha na naman tayo ng panibagong bago kasi nga manipis na. Ako pag ganun ako, pag meron akong sabon na ganun, na manipis na, talagang inaano ko siya, nilalagay ko siya doon sa panghilod ko, sa ako ginagayon para nagagamit ko pa talaga siya. Like sa shampoo naman, sinisimot ko yan guys kasi sayang. Diba? Doon nakakatipid tayo sa mga maliliit na bagay. Diba? Ang laki ng natitipid natin. Like sa, kung tayo naman ay gipit masyado, ano? Kung naglalaba tayo, pwede tayong kahit sabon na lang, kahit huwag ka nang mag-downy kung hindi naman kailangan, di ba? Kasi kung naglalaba ka naman din, katulad naman dati, hindi naman tayo nagda-downy-downy, maarte na lang naman tayo ngayon kasi syempre, di ba, mabango nga yung damit. Pero dati naman, di ba, kahit sabon lang, eh, mabango rin yung damit natin, basta naarawan lang ng maayos. So, kung talagang gusto nating makatipid, gusto nating makaipon, talagang hindi kailangan ng ganun, di ba? So, isa yon pwede natin gawin para makaipon tayo, makapag-ipon tayo, makapagtipid sa lahat ng bagay. Like sa mga ulam, pwede nating lagyan ng sabaw para dumami. Like, di ba, bumili tayo ng mga gulay na mura-mura na pwede nating ulamin. So, hindi kailangan lagi masarap ulam, ano? Kasi talaga sa ulam, sa pagkain ay malaki talaga ang gastos. So, ayan guys, di ba? Kung ganun ang gagawin natin, kukuha tayo ng kukuha, ilista natin sa atin. Ilista natin, basta huwag tayo magpautang sa iba. Kung tayo naman, kumuha tayo, ilista natin. Tapos pag sumahod yung asawa natin, tawag dito, pag every after a week, na-compute mo na kung magkano yung kita mo, i-less mo naman doon sa nakuha nyo sa tindahan para nababalik ba. At titingnan mo na, ay, parang malaki masyado at malaki nakuha ko sa tindahan versus doon sa kikitain ko para na-adjust ninyo, diba? So next guys, pangatlo natin ay huwag magpapawala ng stocks. So kung kailangan mag-grocery na, mag-grocery na. Kung ano yung mga wala sa tindahan, bilhin na. So pag tayo, tindera, pag may customer naghanap ng ganitong item tapos wala sa tindahan, lista agad guys, maglista. Huwag mo nang hintayin pa yung mag-grocery ka, saka ka maglista. Tendency na andun ka na, Saka ka palang mag-grocery ka na, saka ka palang naglilista, ay may mga nakakalimutan talaga. So, talagang dapat wag tayo magpapawala ng stocks para si customer, pag naghanap, andyan lagi. Hindi yung sasabihin natin na naubos na. Lagi na lang tayo nagsasabi na ubos na, kahit nag-grocery ka na, naubos na kasi nakalimutan mo ngang bumili. So, di ba? Gigigil ako sa inyo. <laughs> Joke lang. So, ayan. So, wag magpapawala ng stocks. Kung anong hinahanap, bili. So, yon. So, next natin guys, pang-apat. So, wag tayong mag-overprice. So, pinaka the best na way para bilhan tayo ng customer, puntahan tayo ni customer, wag tayong mataas magbenta. So, magbenta tayo, sinasabi ko nga, sa fast-moving item, 10 to 18% pwede yon. Or gusto nyo, 10 to 15. So, mas mabilis ang ikot, di ba? So, nakakapag-replenish kayo kasi madaming bumibili. So, sa slow-moving naman, pwede 18 to 20, 18, 20 to 30. So, depende yon sa item kung ano yung papatungan mo. Kasi, di ba may mga item na minsan 50% ang kita mo. Minsan 100% pa. Medyo maingay. So, minsan 100% pa na patong ang pwede mong ilagay. So, ganyan. So, wag tayo mag-overprice para hindi na compare ni Tumer sa ibang tindahan yung presyo ninyo. Kasi pag lalo na pag baguhan ka sa tindahan, bagong bukas, bibili si Tumer, nagtry, bumili sa'yo isang beses, dalawang beses, tapos napapansin niya na mataas yung presyo mo compare sa iba, syempre, <laughs> namamarites niya yan sa mga kapitbahay niya na mataas ka magtinda. So, bakit pa siya pupunta sa'yo kung mataas ka naman magtinda? Unless, compare sa mga ibang tindahan, wala sila doon na meron ka, pwede ka nilang bilhan. Diba? So, the best pa din guys, na sakto lang ang ating mga presyo para balik-balikan tayo ni Tumer. Para isahang punta na lang sila. Diba? Yun yung kagandahan pag sakto lang ka, kung sakto lang ang iyong presyohan. So, wag din tayo mag-underprice kasi disadvantage naman yun guys. Pag underprice ka, mahihirapan ka magpaikot ng iyong paninda. Hindi ka makapagdagdag ng iyong mga stock kasi sobrang baba mo magtinda. Madami ka ng customer kasi madami pumupunta sa'yo. Pero, syempre, baka wala kang pambayad ng kuryente mo. Kung kukuhanin mo dito sa tindahan mo yung panggastos ninyo, pambili nyo ng pagkain, pambili ng ulam, at kahit ano-ano pa dyan, ay talagang hindi ka makakaipon at hindi ka makakadagdag ng stocks. Diba? So, yun yung disadvantage pag masyado naman tayo mababa magbenta. Aside pa doon guys, magkakaroon ka ng kaaway sa ibang tindahan. Bakit? Kasi 'di ba, yung ibang tindahan, sasabihin sa'yo, imamarites ka na gusto mo, ingay. So, sasabihin ng katindahan mo, kasari mo, na gusto mo suluhin lahat ng customer. Gusto mo pabagsakin ang kanilang mga tindahan. Siyempre guys, lahat naman tayo gustong kumita, gusto magtrabaho, diba? So, wag nating gawin yon kasi aside dun sa hindi ka na nga kumita dahil masyadong mababa yung presyo mo, nakahanap ka pa ng kaaway sa ibang tindahan. So, wag nating gagawin yun, ano? So, pang ilan na ba tayo? Pang 5. Tama ba? <laughs> Pang-apat. So, pang 5 guys. Pang 5 natin guys. So, wag tayong masungit sa tindahan. Wag tayong masungit bilang isang tindera, ano? Kasi, syempre, di ba may time naman na wala tayo sa mood, kulang tayo sa tulog. Minsan di tayo nakakatulog ng maayos. Minsan nag-iisip tayo ng <laughs> mga pautang, kung nagpapautang, pero talaga dapat wala talaga yan eh. So, yun. Sakit ulo mo, tapos may matigas ulo, anak mo matigas ulo, yung asawa mo, nagsusungit, gano'n, di ba? <laughs> So, yun. So, dapat hindi natin dadalhin yon sa loob ng tindahan. Kahit masama yung loob natin, dapat nakasmile pa din tayo sa customer. Kasi, syempre, pag yung customer, nararamdaman niya na masungit ng tindera na to, ay nako guys, 'di ba? Wala namang gustong bumili sa isang tindahan na masungit ang tindera. Kasi ako nga dati, dito sa may wholesale sa amin, papansin ko kasi parang masungit ang tindera na to. Parang hindi siya nag-i-smile ba? Parang yun nga, di ba? Pag ganun kasi, nawawalan tayong ganang bumili. Tapos sasabihin natin, masungit naman ito. <laughs> Tindera to, di naman ngumingiti, di ba? So, isa yun guys, ng dahilan kung bakit minsan ayaw ni Tumer bumili kasi masungit ka. Nakikita nila sa mukha mo at nakasimangot ka, di ba? Parang nawawalan sila ng gana. So, ayun. So, dapat nakasmile tayo kahit hindi tayo, ano, kahit na masama loob natin. So, next guys, pang-anim, Yon. Pinaka-importante guys, huwag tayong tamarin sa lahat ng bagay. So ano ba yun guys? Huwag tayong tamarin magbukas ng tindahan. Kung pwede araw-araw tayo magbukas ng tindahan, ano? Kung ano man tayo, yung mag-grocery tayo, at least may isa nakabantay sa tindahan natin. Para like sa amin guys, pag ako nag-grocery, yung Diyosawa ko nandito siya, siya yung nagbabantay. Kasi sayang naman yung benta. Lagi natin iniisip, di ba? Pag gumala tayo, iniisip natin na sarado ka. Tapos anong bumili yung mga customer mo. Ganun lagi iniisip natin. Para hindi tayo hindi tayo napapakali ba na sarado yung tindahan natin kasi sayang yung benta, sayang yung kita. So ayan. So dapat at least kahit papano, araw-araw tayo magbukas. Kung may time naman na stress ka, pagod ka na, lagi ka lang sa tindahan. So once in a while, mag-ano ka din, mag-ano kayo, gumala kayo, dapat may family bonding kayo para din sa anak niyo, di ba? Nagagala niyo. So, ayun. Hindi yung puro na lang cellphone. My God. <laughs> So, ayan. So, ano pa ba guys? Syempre, huwag tayong tamarin mag-grocery, di ba? Para full pack ang ating tindahan. May nakikita ng mga tumer kung anong gusto nilang bilhin, nandyan sa tindahan mo. Huwag tamarin mag-display. So, isa yan guys, yung display natin ay malaking impact sa ating mga customer kasi pag maganda yung display mo, nakakaengganyo yung bumili, di ba? Nagugustuhan nila yung display sa tindahan mo. So, ayun. Nakikita agad nila may presyo. So, di ba? Bumabalik-balik si Tumer. So, ayun. So, next guys, ano pa ba? So, syempre guys, yun nga, magche-check tayo kung ano yung mga wala. Huwag tayong parang hinahayaan lang natin na kahit wala na, bungi-bungi na, eh, pinapabayaan lang natin yung tindahan natin. Huwag guys. Tapos, dapat talaga focus ka sa tindahan kung yun talaga yung panghanap buhay mo. Yun talaga. Para si Tumer ay walang takas, bibili at bibili sa'yo. No? So, syempre, huwag ka ding mawala ng mga diskarte mo kung paano ka makakuha ng mga customer. Like sa mga laruan, bumili ka ng mga laruan kasi yan talaga isa sa panghatak ng mga bata. Kung ano yung mga wala mo guys at meron ka naman na ipon, try mong i-rolling. Try mong bumili. Kung wala kang gamot sa tindahan, bumili ka ng gamot para pag may mga customer ka naghanap ng gamot, meron kang maibigay, di ba? Kung wala kang bigas, magdagdag ka ng bigas. Kahit may isang sako, dalawang sako, di ba? Kahit papaano, meron kang bigas. Magkano din tubo sa bigas, di ba? Sa frozen product, kahit konti lang, magdagdag ka. Mga soft drinks, di ba? Kung wala kang school supplies, yung mga basic lang na school supplies like papel, bond paper, colored paper, kahit pa konti-konti, dagdagan mo, di ba? So madami kang pwedeng idagdag sa tindahan para yung customer kung anong hinahanap, meron ka. Kasi may time kasi guys, 'di ba, pag ang customer naghahanap ng ganito, lagi mo sinasabi wala, wala. Hindi mo nga sinasabing wala. Sabihin mo naubusan. Pero pagbalik ni customer, ganun pa din, naubusan. So isipin nun, bumibili kaya to o <laughs> 'di ba? So wag ganon guys. So dapat kahit papaano, kahit pa konti-konti, kahit 2 peraso, 3 peraso, maglagay tayo, magdagdag tayo para kahit papaano yung puno ba, hindi man sa puno, pero madami kang paninda. So syempre guys, huwag din tayong tamarin maglinis ng tindahan. Kasi sa amin dito guys, yung harap ko, ano po yan, malikabok. Kasi bukas na bukas yung aming tindahan. Ganyan po yung aming tindahan, ano. Yan, open na open talaga yan guys. Wide open talaga siya. So, ang alikabok, kasi daanan nga siya ng mga tricycle, motor, mga private vehicles. So, ayan. Talagang yung alikabok, pasok ng pasok dito. So, yung mga ano natin, yung mga naka-estante natin, yung mga chichiran natin, alikabok talaga. Kaya kailangan talaga pag. Kasi pangit naman guys, pag yung ating mga paninda, like sa mga chichira, grabe ang kakapal ng alikabok. Diba? Parang mawawala naman ng gana yung ating customer na bumili sa ating tindahan. So, syempre guys, dun sa labas naman, dapat laging malinis. Walang, pag may nakita ka kasi yung mga bata, di ba? Mahilig bumili lang ng pagkain, tapon na agad sa gilid. Parang wala kasi silang pakialam sa <laughs> mga maliliit. Tapon lang ng tapon dyan. So, minsan, yung ano natin, like mga ice candy, tumutulo-tulo na. So, nilalanggam. So, talaga kailangan linisin mo talaga. So, mas maganda pag malinis yung ating tindahan para... So, ayan, balik tayo. So, dapat talaga malinis ang ating tindahan para naman ganahan naman ang ating tumer bumili sa ating tindahan. Kasi, di ba, pag madumi yung tindahan, parang nakakaano naman bumili. Di ba, lahat naman tayo ayaw natin madumi. So, syempre, so, dapat malinis, maglinis tayo sa loob, sa labas ng ating tindahan. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye!